Okay, good day guys, no? Mayroon na naman tayong service dito na Panasonic guys, no? So ang problema nito guys, sabi ng customer, mahina daw magkarga ng tubig, no? Parang patak-patak lang yung pumapasok na tubig, no? So nandito tayo ngayon sa Golden City, Santa Rosa, Laguna, no? So ito ngayon guys, tinitingnan natin, try natin, tingnan natin kung ano nga bang problema, no? Kasi ang sabi lang sa atin, mahina daw magkarga ng tubig, no? Parang patak-patak lang daw ang pumapasok kapag ito ay nagwawas at nagkakarga ng tubig. So ito ngayon guys ang solusyonan natin, no? Yung problema na ito. Ayan, so ayan, nagbabalance lang siya. Tinitingnan lang natin guys, bumagsak yung tubig para makita natin kung ano ba talaga ang problema, no? So ayan. So ayan guys, oh. Ayan, patak-patak lang nga, no? Malakas pa yung ihi ng daga dito. Ayan. Napakahina, ayan, oh. Sobrang hina. Parang wala talaga, hindi ka makapaglaba pag ganun ang pumapasok na tubig, no? Although yung pumapasok naman yung gripo naman nila ay medyo malakas naman. Although hindi naman ganun kalakas, pero dapat mas malakas dyan ang pumapasok, no? So talagang hinang-hina talaga, no? So ang gagawin natin guys, dito tayo sa likod. First move natin or first step natin, itong inlet valve or ito yung pinagtapingan natin ng hose dito sa likod ito. Tingnan natin, mayroon yan ditong screen. So ito yan, tinanggal natin. Ito yung, yan oh. Sobrang dumi, yung pinaka-filter. Dalawang filter nito guys, mayroon pa yan siya sa loob. Sungkitin nyo lang. Ayan oh, ito. Ayan, ganun din, oh. Tingnan nyo guys, yung mga filter na ito. No? Sobrang dumi guys. No? Kaya, pag yan kasi madumi guys, mahina ang pasok ng tubig. No? So ang gagawin natin guys, linisin natin. No? Subukan natin kung ito lang ba ang nagbigay ng problema. No? Kasi ang gusto ng customer natin, palitan na yung inlet motor. No? So, pwede naman natin muna linisin ito, tingnan natin. Baka kasi lumakas, no, pag nalinis na natin. Pero siyempre, kita naman natin na sobrang dumi, oh. No? So, ang gamit namin nito guys is muriatic, no? Yan, muriatic acid yan guys. Ang maganda pang linis dyan sa filter na yan para babalik yan sa bago, no? Kung anong mukha ng bago guys ng filter, ganun yan guys pagkalabas mamaya pag nalinis natin, no? So muriatic guys, maganda pang linis dyan para matanggal, maalis talaga yung pinakadumi na tumitigas dyan. Kailangan talaga natin babaran siya ng muriatic. Ayan, oh. Pagka na muriatic na natin, brasin natin siya para luminis, no? Bumalik siya kung anong bagong filter. Ayan.
So babaran lang natin yan guys. So muriatic guys ang pinapanglinis namin dito. So ayan, brusin natin para bumalik siya sa bago, no. So pag ginamitan niyo yan guys ng muriatic, babalik yan sa bago, yung kulay puti na yung pinaka-strainer niya, talagang malinis na malinis yan. So ganun po ang gagawin nyo guys, lagyan nyo muriatic yung screen or yung strainer, no. Ayan. Kasi yan guys, pag dumi yan, mahina talaga ang papasok doon sa motor. So mahina yung papasok na tubig, no. Kahit mahina yung, lalo na kung mahina din yung supply ng tubig nyo, so wala na talagang papasok doon kapag baradong barado yan. So ayan. So nilinis lang natin yan guys, no. So kung kaya nyo na ito, no, so hindi nyo na kailangan ipa-service, no. Tulad nito guys, pina-service sa atin, siyempre gagastos yung customer natin kasi nga hindi nila alam, no. So pag malaman nyo na ito, so maaaring kaya nyo na ito i-DIY guys. No, kasi mga basic problem lang naman ito pagka mahina ang karga ng tubig, no. So common yan guys, lahat ng automatic washing machine guys, no. Applicable ito sa lahat ng brand, no, hindi lang sa Panasonic. Lahat ng brand guys ng automatic washing machine, applicable ito kapag mahina ang pasok ng tubig, no. So yan. So yun, muriatic lang gamit natin dyan guys, no. Para malinis yan na malinis. Ayan, no, malakas naman yung tubig nila guys, yan. Pero ito kasi guys, ano to, direct to sa pinaka-supply nila. Eh, medyo dumadaan pa ito sa filter yung washing nila, kaya hindi, medyo nabawasan ng konti. Pero dapat malakas pa rin yung pasok, no. So yan, titesting na natin guys, no. Binalik na natin, tinesting na natin. Testingin natin para malaman natin. Yan. Kung lalakas na ba yung pasok ng tubig dito. So ayan, antayin lang natin guys, nagbabalance siya, no. Ayun. So yun, ito kayang-kaya ito i-DIY sa ating mga customers. Tingin ko hindi na nyo na kailangan ng technician dito. So kayang-kaya nyo na ito i-DIY guys, no. Pag kayo ay naka-encounter ng mahina yung tubig, no, kahit malakas naman yung gripo na supply sa inyong washing machine. Ayan. So antay lang natin guys magkarga ng tubig, no. So nagbabalance pa siya, nagsisinsing, hindi pa buwabagsak yung tubig guys. So, antay natin bumaba yung tubig, no, mag-start. So ayan guys, start na siya nagbaba. Ayan, tingnan natin. Ayan guys, oh. Ayan. So malakas na siya, hindi tulad kanina na parang ihi. Ayan. Tanggalin natin to para makita talaga. Ayan. So malakas na yan. So kung ano yung lakas ng supply, so ganun din yung bagsak niya dyan. Ayan. Ayan guys. So malakas na yan guys, no. So yun lang naman naging problema nito. So hindi natin kailangan magpalit ng motor. So ang kailangan lang talaga natin dito ay yung linisin lang natin yung pinaka strainer ng inlet motor, no. So ayan. So yun, malakas na yan guys, no. Yun na yung normal niya dahil ganun na din kalakas yung supply ng tubig nila, no. Ayan. So ayan, oh.
So malakas na guys, di tulad kanina na para siyang ihi lang, no? Na pumapatak-patak. Ayan. So yun. So okay na ito guys, no? Yun lang problema niyon guys, no? So yun lang ginawa natin guys. Okay guys, bye-bye.